Trim natin to guys, oh. Grabe lang dumami. Ang healthy pa naman guys, oh. Kain sa manok. Total, gusto naman to ng manok guys. Ayan, oh. Ito mo naman, oh. Grabe ang taba guys, oh. Ayan, kangkong kayo dyan. Ayan guys, oh. Grabe, oh. Lalaki. Trim ko siya, pakain ko sa manok. Para maano, mabawasan. Ayan, oh. Tingnan nyo. Ito kinukuha ko sa gilid guys kasi umaano, lumalabas sa fencing nila. Lambot. Lambot niya guys, oh. Lambot niya guys, ayan, oh. Grabeng kapal.